twenty-six na mga paratukdo sa sarong pampublikong eskwelahan sa Pilar, Sorsogon ang nagpasiring sa opisina kan National Bureau of Investigation o N B I Bicol kasubagong aga. Ngani magpaabot ning sumbong makalihis na mabiktima nin Benta Slot Scam. Saro sa mga biktima, iyo ang treinta y nuwebe anyos na si alias Chloe na residente man kan nasabing banwaan. Istorya niya, Pebrero kan nakaaging taon kan maglaog siya sa Benta Slot. Nakumbinser da siya na mag-invest digdi kang kapwa niya paratukdo na madrasta kang twenty-five anyos na sospek. Makalihis na mapatubod na doble ang magiging balik sa iya kang kantidad na ilalaog niya. ten mil pesos ang enot niyang pig-invest. Huli ta doble man nanggad ang nakabalik sa iya, maging sa iyang mga kapamilya ang pig-ingranyar niya man subot na purbaran ang Benta Slot. Uminabot man da sa punto na nagloan pa siya ning four hundred mil pesos. Hasta sa total na one million one hundred eighty thousand pesos na ang sa iyang na-invest. Kabali na digdi ang kwarta kan sa iyang mga kapamilya. Disyembre kan nakaaging taon, kan mabigla na sana daa siyang nagdeklara ning bankruptcy ang sospek. Hasta sa day naman ninda ini makontak.
December two, nag, nag-declare si uh, Jonah Marie Balonso sa mga G C, na mga create niya na G C. Nag-state siya doon na na-bankrupt na daw siya. Which is, <clears throat> nag-isip kami na kasi sabi sa una niyang sinabi na siya lang ang handler, wala siyang kasosyo. So sa una kasi, dapat kapag halimbawa may kasosyo ka, domino effect yan. So since ang sabi ng uh, mother niya na si Jonah Marie lang ang handler niyan, so yun din ang isa sa dahilan kung na, bakit napasali kami. Kasi siya lang naman, walang mangyayaring domino effect.
Saro sa mga nabiktima kang Benta Slot, iyo ang paratukdong si alias Barbie, treinta y seis anyos. Sa inot, may pagduduwa-duwa siya digdi alagad huli ta haros nasa gobyerno subot nagtatrabaho ang pamilya kan sospek, napatubod na daa siya. Istorya niya, Mayo kan nakaaging taon kan enot siya mag-invest ng twenty-five mil pesos, hasta nag-abot na na nasa five hundred eighty thousand pesos.
Sure ba yan? Sure po ba yan, ma'am? Sabi niya na, oo kasi hindi naman to scam dahil si Jonah Marie, yung stepdaughter niya po, ang siyang nag-handle nung benta slot. And sabi niya pa, ah, nagpa-promise siya na parang, ah, hindi ko naman itataya ang pangalan ko kung s- kung scam to. So doon sa so doon sa salita niya mga ganun na doon ako parang naudyok, parang doon ako na-convince, oh sige, itatry ko na mag ah, sumali doon sa benta slot.
Dugang pa kan mga biktima, may pagpapatakot pa subot sa inda an sospek na mas lalong dai makakabalik ang kwarta kung ini ang irereklamo.
Nagchat-chat, nagchat-chat, lagi namin siyang chinachat pero unresponsive na siya.
Si stepmother, um, kasi pumapasok naman siya, <clears throat> na wala na, halos, halos ang sinasabi niya lang, ipapaabot ko kay Jam ang mga sinasabi ninyo, papaabot ko sa kanya, hanggang ganun lang.
Mga nakaraang months po, talagang parang nagkakaroon ako ng parang anxiety. Kasi hindi ako, hindi po ako makatulog. Ilang araw din pong hindi maka... Kasi yung pera na ano po yan, eh hindi yun biro. Pinagpaguran po namin yun.
Pigkakalkulong five million three hundred sixty-eight thousand five hundred pesos ang natabag kan sospek. Kaya pangapodan kan mga biktima.
Jonah Marie Beruela Balonso, kung hain ka man ngunyan, lumuwas ka na. Ampangon mo ining mga nagareklamo sa imo.
Simple lang naman. Harapin niyo po. Harapin, harapin niyo kami. Kasi nung mga oras na nag-pay in kami, ang bilis-bilis niyong mag-reply. Pero ngayon, ni-seen sa mga messages namin, wala. Wala kayong binibigay na updates, wala kayong binibigay na clear na kasagutan sa mga tanong namin.
In kaso mapatunayan, sigun sa opisina kang N B I, maaatubang sa kasong large-scale estafa as in violation ng Security Regularization Code ang sospek.
And
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Mae Arango.